Bianca Umali, makakapareha si Piolo Pascual sa isang pelikula. Magtatambal sa kauna-unahang pagkakataon sina Kapamilya star Piolo Pascual at Kapuso actress Bianca Umali, ayon sa isang showbiz scoop. Nitong Lunes, ayon sa isang Facebook page na Kapuso Netizens, isang social media arm na suportado ang G M A Kapuso Network, nakatakdang magkatrabaho ang dalawang stars para sa susunod na pelikula ng direktor na si Irene Villamor. Kilala si Direk Irene sa mga patok na pelikulang On Vodka, Beers and Regrets, Meet Me in Saint Gallen, at Ulan. Hindi naman nagbigay pa ng dagdag na detalye kagaya ng titulo ng pelikula at release date ang naturang scoop. Wala pa ring kumpirmasyon sa ngayon ang parehong kampo ng dalawang aktor, maging ang A B S C B N at G M A ukol sa umano'y proyekto. Gayunpaman, sa tila unti-unting pagkabuwag sa tinaguriang Network Wars, dahil na rin sa ilang partnerships ng dalawang network kamakailan, hindi nakikitang imposible ito ng maraming taga-subaybay. Ngayon pa lang ay nagpahayag na ng excitement ang ilang fans sa potensyal na proyekto. Ma-challenge ng husto si Bianca kay Papa P dahil isang napakagaling na aktor si P na nagmula sa A B S C B N, anang isang netizen sa scoop. Refreshing ang ganyan, dapat talaga pwede sila partner kahit kanino, dagdag pa ng netizen. Wala pa namang tugon sina Piolo Pascual at Bianca Umali ukol sa movie na posibleng pagtatambalan nila. Maraming matutuwa na mga fans kung matutuloy talaga ang movie ng dalawa dahil alam naman natin na magaling na artista si Piolo, ganun din si Bianca.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!